Ang issue nito, pag umiinit na po yung makina o pag nakatakbo na po ng mga 3 hanggang 4 na kilometro, ay namamatay po. Tapos, inaantay naman nilang lumamig bago po umandar uli. Pag may na-encounter kayong ganun mga idol na sabi ng customer, umiinit daw, pag umiinit na po yung makina ay namamatay, ang may problema niyan, Rusi! Pag nabiyahe ka na paparong. Ha? Tapos ginulat mo pa ito mag-home. Umandar otro. Yon, so meron po tayo ngayong bagong customer mga idol, dinala po sa atin, hinila at hindi na po umandar. Ang sabi, umandar to kanina, bumiyahe lang siya ng mga 3 or 2 kilometro ay namatay po. Yung may problema po niya nandito sa loob. Yon mga idol. So ipapaliwanag ko yan sa video na ito. Ang issue nito, pag umiinit na po yung makina o pag nakatakbo na po ng mga 3 hanggang 4 na kilometro ay namamatay po. Tapos inaantay naman nilang lumamig bago po umandar uli. Rusi mga idol, issue nito, pag umiinit yung makina, nakatakbo ng 2 kilometro hanggang 4, eh namamatay po yung kanyang makina, no? Kadalasan nangyayari yon sa mga primary type, no? Primary type na stator. Pero ang sitwasyon natin ngayon, ito po ay hindi po siya primary type, no? Ayan. Wala po siyang primary. Okay, so hindi siya AC type. Tapos yung kanyang supply dito ay battery operated talaga mga idol. Ayan. So madalas nangyayari yon pag naka-primary, pag nagloloko na yung primary, pag umiinit po yung makina ay humihinto po yung motor. Okay? Yung ating motor. Pero sa sitwasyon nito, hindi primary yung problema nito, kundi po pulser mga idol. Yan. So pag may na-encounter kayong ganun mga idol na sabi ng customer, umiinit daw, pag umiinit na po yung makina ay namamatay, ang may problema niyan, pulser mga idol, ito po. Okay? Lalo na pag nakakatakbo daw po siya ng mga ilang kilometro na, ay namamatay talaga. Okay, so ngayon ang gagawin natin dito, papalitan natin ito ng pulser at ipapasubok natin sa may-ari kung hanggang saan yung aabutin, no, ng kanyang takbo, kung okay na. Pero sure ball tayo dyan mga idol, pulser yan. Marami na tayong na-encounter na ganyan, okay? Alright, so papalitan ko muna ng pulser. So yun mga idol, no, nung binuksan po natin, may nakita pa tayong problema. Dito po sa part ng kanyang, sa part na to, ay nagsiputulan po yung mga wire mga idol, oh. Yun. Tapos, Ito, ito, ito. Ayan. Alog-alog na yun eh. Yan. Alog-alog, oh. Yun, oh man. Yun, so may tama na. Ang ginawa namin dito, pinalitan namin to. Tapos yung kanyang pulser, ito yung nagloloko. Ayan, oh, may crack, oh. Ayan. Kita nyo ba yung crack sa pulser? Yan. So, yun po yung problema, bakit namamatay. So, dito, gumagana pa naman to kahit papaano, pero papunta na to sa pagkasira. Kaya inagapan na kamad namin. Yan, tinanggal na lang namin. Pauwi na to sa pagkasira, mga idol. Okay. Yung ditong part nga, guys, sabi ko, ay may mga putol-putol na. Kaya pinalitan na lang natin ng surplus na stator kasi ito lang po yung budget ngayon ng ating idol, no? At wala po siyang budget pambili po ng bagong stator. So dito sa surplus ay hindi po ito replacement kundi stock po na stator, no? Yung kinabit natin dito ay primary type na stator, pero naka full wave na po ito, mga idol. So ito muna ikakabit natin kasi ito lang yung abot ng budget ng ating idol sa ngayon. So paano nga ba natin malalaman kung ito ba ay goods pa o hindi, kung gumagana o hindi? Okay, so dito po sa ating stator ay, ba ng ating stator, mayroon pong pink at saka yellow. Ayan. O kung yung iba dyan, parehas po yellow. So yun po itetest natin, no? Unang gagawin natin dito kasi yung mga ganito, full wave na to eh. Ayan. So yung pink, i-clip natin yung wire gamit ang test light. Okay, tapos yung yellow, pa-wire natin, tapos papa-kickstart natin. Dapat umilaw. Yun, umilaw. Isa pa. Yun. So, ibig sabihin goods yan, no? I-check din natin yan kung may ground siya dito sa body kasi dapat floated po yan. Wala dapat to, hindi dapat iilaw. Pag umilaw to, may problema. Pag hindi umilaw, ibig sabihin goods. Yun, so hindi umilaw. Pa. Yun, so goods. So check din natin yung isa. Yung yellow. Yan, pasensya na sa kamay natin, medyo madumi. Ayan, so yung yellow po, yung next natin ite-test. Ganun din. Dapat hindi umilaw, yun. So, hindi umilaw. So, ibig sabihin yung kinabit natin dito ay goods. Kaya ikakabit na natin to para makabiyahe na yung ating tropa. Alright, so balik na natin.
Niya ko nalot na yaw.
Game, testing.
Ibaba na liwat.
Burong. Alright. Magalas man. Kanya ka na to. Rusi 150. Okay na. Gisi na't baba. Tag-iya.
Ay.
Tawag di masisiring, tag-iya. <laughs> So, yun mga idol, no, ganun lang po natin solusyonan yung problema ng ating katropa sa kanyang motor. Una, dinala po nila sa atin na hindi na po talaga umandar. Kaya ganun po yung naging troubleshoot. So pag may ganun kayong ma-encounter na sa inyong motor o problema, ay madali nyo pong masosolusyonan kaagad. Alright, so dito lang muna yung video natin mga idol, mga tropa. Sana meron kayong tips at kaalaman sa ginawa nating video ngayon. Kaya so sa mga bago dyan ay baka pwedeng pahingi isang subscribe dyan. Hit na rin ang ating notification bell para lagi tayong updated every upload natin dito sa ating YouTube channel. Ayan, so dito lang muna tayo. Peace out muna mga tropa. Bye-bye. Maraming salamat po. Ingat!